Nakatakdang sumailalim sa mas maikling time schedule sa GTV ang Kapamilya noontime show na It's Showtime. Ang pagsasaayos na ito, tulad ng inihayag ng producer ng It's Showtime, na si Pawi Lecture sa isang tweet, ay mapapanood ang palabas mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 2 ng hapon sa GTV tuwing Martes, Miyerkules, at Biyernes, simula September 26 at magpapatuloy hanggang December 1. Tila may dahilan sa likod ng pagbabago ng schedule na ito para sa It's Showtime sa GTV. Dahil dito, magkakaroon ng bagong time slot ang It's Showtime sa GTV, sa mga partikular na araw na iyon. Bukod pa rito, kasabay ng mga pagsasaayos ng pag-schedule na ito, ang noontime show ay magkakaroon din ng pansamantalang pahinga mula sa broadcast nito. Nagdesisyon ang ABS-CBN at It's Showtime Management na huwag ituloy ang apela sa Office of the President matapos tanggihan ng MTRCB ang motion for reconsideration ng show. Sa isang pahayag na inilabas noong Biyernes, October 6, ipinahayag ng ABS-CBN ang kanilang desisyon na huwag iapela ang 12 araw na pagsususpindi ng MTRCB sa palabas. Gayunpaman, binigyang diin ng network na ang It's Showtime ay walang nilabag na anumang kaugnay na batas tungkol sa insidenteng kinasasangkutan ng totoong buhay na mag-asawang Vice Ganda at Ion Perez, na kilala sa tawag na Icing Incident. Pagkatapos ng maingat na pagsasaalang-alang, nagpasya ang ABS-CBN na huwag iapela sa Office of the President ang desisyon ng MTRCB sa It's Showtime, at sa halip ay ihain ang 12 araw na suspension simula ika-14 ng Oktubre. Iginagalang namin ang autoridad ng MTRCB, ngunit buong kababaang loob naming pinaninindigan na ang programa ay hindi lumabag sa anumang mahalagang batas.